Ang tanong ko po ay ganito. Kasi po, ako mahirap lang eh gusto ko pong mag-ipon ng yaman dito sa lupa. Hindi naman ako makaipon dahil mahirap nga lang ako. Tricycle driver nga lang ako po eh. Eh ngayon, ang gusto ko pong mangyari, eh sa langit na lang ako mag-ipon ng kayamanan. At yun po eh tatanong ko po sa inyo kung paano ko po yun gagawin para yun po yung aking makamtan. At kung sakali pong ako'y makaipon ng yaman naman sa langit, yun po ba yung aking pakikinabangan? Yun po.
Mga kapatid, ano, sabi mo, hindi ka makaipon dito sa lupa ng kayamanan dahil mahirap ka lang, tricycle driver, sabi mo. Hindi ka makaipon-ipon dahil bawat kitain, alam mo naman sa ating bansa, pataas ng pataas. Ganito ang masasabi ko sa'yo. Kung mag-iipon ka naman ng uh, kayamanan sa langit, dito rin sa lupa iniipon yun eh. Baka akala mo, iintayin mo sa langit bago ka pa, pag nakarating ka na ron, saka ka mag-iipon ng kayamanan sa langit. Hindi. Dito rin yun sa lupa iniipon. Basahin natin sa Mateo sais, versikulo nineteen.
Huwag kayong mangagtipon ng mga kayamanan sa lupa, na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang, at dito'y nanghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit, na doo'y hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at doo'y hindi nanghuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw.
So for the meantime na ayaw tayong pang-ipunin ni Kristo ng kayamanan sa lupa, dito pa rin sa lupa, sabi niya, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Dito rin natin gagawin yon. Kaya ang pag-iipon naman ng kayamanan sa langit, alam mo ba kapatid kung ano yung kayamanan sa langit? Kayamanan sa langit, yung mabubuting gawa na ating dapat na gawin sa buhay. Habang buhay tayo, ang iipunin natin hindi pera, kundi yung gawang mabuti. Mabuting gawa sa asawa, sa anak, sa kapitbahay, sa kapwa-tao. Lahat ng ating makakasalunga sa buhay, kailangan gagawa natin ng mabuti. Yun ang pag-iipon ng kayamanan sa langit. Sapagkat yung, yung kayamanan sa langit, yun ang kabutihan eh, na iniipon mo sa puso mo. Sa sais kuwarenta y singko ng Lucas, ganito nakasulat.
Ang mabuting tao ay kumukuha ng kagalingan sa mabubuting kayamanan ng kanyang puso.
Hmm.
At ang masamang tao'y kumukuha ng kasamaan sa masamang kayamanan.
Tamo, dalawang klase ang kayamanan, isang mabuting kayamanan, isang masamang kayamanan. Yun ang wikang mabuting tao, kumukuha siya ng kagalingan sa mabubuting kayamanan ng kanyang puso. So alam mo, yung, yung palang kayamanan sa langit, yun ang iniipon mong kabutihan sa iyong puso. Hindi ang iniipon mo sa puso ay poot, selos, inggit, pait. Hindi yun ang iipunin natin sa puso. Lahat ng kabutihan, kung paano natin magagawa ng kabutihan yung ating anak, asawa, kapatid, kapwa-tao, at pati nga kaaway, pinagagawa ng mabuti ng Panginoon. Sabi niya, ibigin mo ang iyong kaaway. Sabi niya, kung sila'y magutom, pakainin mo. Pag nauhaw, painumin mo, di ba? Yan ang pag-iipon ng kayamanan dito sa lupa, na ang iniipon mo'y kayamanan sa langit. Lahat ng kabutihang pwede mong magawa, gagawin mo sa lahat ng tao. Pakinggan mo sa sais ng Galacia, ganito nakasulat, kapatid.
Kaya nga, samantalang tayo'y may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya.
Ayun, sabi, samantalang tayo may pagkakataon, as we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are at the household of faith. Yan. Pag meron tayong pagkakataong gumawa ng mabuti, gagawa na agad tayo. Huwag nating ipagpapaliban yung mabuti. Kasi nagkakasala tayo sa Diyos pagka meron kang pagkakataong gumawa ng mabuti, hindi mo namang ginawa, kasalanan yon sa four disisiyete ng Santiago.
Sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya.
Kaya ang iipuning kayamanan sa, sa mundo, kapatid, yung ano, yung lahat ng mabubuting gawa. Ipunin mo sa puso mo ang bawat mabuting balak at naisin sa kapwa mo tao. At yun ay niri- nirirehistro ng Diyos sa langit. Sinusulat yon, kapatid. Pagdating ng paghukom, bubuksan yon. Pakinggan mo sa isang talata, kumbaga meron kang deposit slip sa langit. Nakadeposit doon kung ano yung ginawa mo, no? Basahin natin sa Apokalipsis twenty dose.
At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangakatayo sa harapan ng luklukan.
At nangabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay, at ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa.
Yung mga gawa natin, itinatala sa langit yun, ano? Kaya pagka ang ginagawa mo, magagandang gawain, makabutihan, isinusulat ng Diyos yun sa langit. Yun ang nagiging deposito mo, kayamanan mo sa langit, na pagdating ng araw, pakikinabangan mo, kapatid. Ang pakinabang doon, nasa Filipos two dose. Pakinggan nyo.
Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig.
Yung ano, resulta ng gawain mong kabutihan, ayun na yung wikay, gawain ng inyong sariling pagkaligtas. So maliligtas ka, magiging dapat ka sa Diyos, hindi ka mapupunta sa impyerno pagka nagtipon ka ng mabubuting gawa. Yun ang sagot sa tanong mo, kapatid.